Hello guys! Lakad-lakad lang, puntang Chikwa, mag-isa. Kasi kailangan lang naman mag-explore. Kahit hindi tayo marunong mag-Korean, aba. Umuo ka lang, yeah, ne. Ayan, papasok na tayo sa elevator. Yung babae, nagmamaganda. Yan na nga. Oo. Sige, sige. Oh, cute ka, di ba? Cute ka self. You know. Oh, nakaupo na tayo. Kunyari masakit ngipin. Boom. Ang meow. Diyan nga po yung pinagtanungan ko sa information. Umuo tayo agad. Waiting, waiting. Ang babae. Tapos, magti-TikTok tayo. Feeling maganda, syempre. Lagi na lang magpapaka-stress sa bawat araw, bawat segundo ng buhay. Dapat feeling maganda tayo. Yan. Tapos na ako dyan magpa scaling teeth. Yung ngipin ko, flex, flex. Eee. Ah, cute pa rin. Syempre. Huwag tayong magpapatalo, no? Yan, palabas na po ako dyan. Punta na ako for information. Babayad na. Babayad na. <laughs> Wala na naman akong pera. Tada! Fighting!